Mga kapatid, magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Sumainyo ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos na buhay. Patuloy po akong nangungumusta sa bawat isa inyo. Patuloy kayong nasa mabuting kalagayan. At ngayon po, bigyan na po natin ng paglilinaw. Alam niyo po, ang paglilinaw na ito ay isang bagay na maunawaan po natin. Kasi po yung iba, ang kaisipan, ako raw ay humahatol at humuhusga. Hindi po, no. Ang ating pong ginagawa dito, to clarify at ilagay natin sa tamang pangunawa yung mga binabasa. Ano? Kasi nga po, mayroong nagbabasa, binabago yung ulat, binabago yung salita ni Kristo. Kasi nga, ang sabi ng kasulatan, bago po natin bigyan nito ng part two at bigyan po natin ng magandang paglilinaw itong mga nagkokomento sa atin. Di ba ang sabi ng kasulatan ito, basahin natin. Para ho maging malinaw, no, para sa lahat, basahin natin ito. Sa unang Korinto four six, mga kapatid, ginamit kong halimbawa ang aking sarili at si Apolos upang matutunan ninyo ang ibig sabihin ng kasabihang, huwag ninyong higitan ang sinasabi ng kasulatan, kaya huwag ninyong ipagmalaki ang isa at sabihin mas mabuti siya kaysa iba. Ibig sabihin po dito sa talatang ito na ating binabasa, kung ano daw yung nakasulat, huwag mong hihigitan. Huwag mong dadagdagan, huwag mong babawasan. Yan ang bilin. Ano ha? Kaya ang pwede nating gawing halimbawa, katulad ng mga apostol, bakit sila nagsulat? Para mabasa natin. Yan ay isang bagay na bilin sa atin. Eh ngayon, narito yung part two para dito. Yung ating topic nung isang araw o kahapon, patungkol dito sa walang nakakaalam ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Di ba't wala naman? Ang ibig sabihin diyan, dapat naghahanda tayo sa pagbabalik. Totoo yun, may darating na paghuhukom. Pero kailangan mo munang maghanda para hindi ka mapasalang, mapasama doon sa paghukom. Kasi dadating yung salot, dadarating yung mga bagay na kahirapan. Kaya nga kailangan makapaghanda tayo. Yan ang ibig sabihin bago bumalik si Jesus.
Pero hindi ito naiintindihan ng iba. Kaya nga po kung nagawa ng part two, ito, mula po kay Putcake. Yan. Para, para sa akin, eh, nasasagwan ako. Mas maganda fruitcake, ano. Eh kasi pag sinabing put, alam natin na baho. Joke lang ha, joke. O ngayon, basahin ko lang to, no. Sabi dito, nakasulat nga eh. Walang nakakaalam. Walang makakatutol. Paano mali? Ikaw mali. Mali daw tayo. Ano ang, ano ka nag-iisip? Para bang, ano, nag-iisip ka ba? Parang gano'n, ano. Lakas ng isip mo, pre. Ay may tumugon. Siguro napanood din yung ating, ano, mamaya panonoodin natin ha. Sabi ng isang tumugon mula kay Jed Vlog T V. Ha, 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 lutang yan. Pag sinabing lutang, alam na natin, uso yung ganung mga word sa mga sanlibutan. Pero ito, lilinawin natin yan mga kapatid. Ano? Mula dito sa ating mga kaibigan, para hindi sila mapahiya sa pagbabalik ng ating Panginoon Kristo. Ganito po yan. Malinaw yung sinabi natin kanina, no? Binasa natin. Huwag hihigit sa mga bagay na nasusulat. Yan ang sabi dyan, ano? Puntahan natin ang ibang salin. Sa isang salin na iyan, ang mga bagay na ito, mga kapatid, ay inanyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mangatuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat, upang ang sinuman sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba. Yan. Para hindi tayo magpalalo, kung ano yung nakasulat, yun ang babasahin mo. Huwag mo babaguhin yung ulat. Huwag mong babaguhin yung nakasulat. O bakit? Kasi ito yung reaksyon ninyo dito sa aking uh, binigyan din ng reaksyon. Sabi ng iba, inedit ko daw. Eh ito, palininaw pa natin ngayon. Mabuti. Ha? Pakinggan mo mabuti ito sasabihin niya.
Oras at saka yung araw ng paghukom. Walang nakakaalam nun, sabi ni Jesus. Kahit mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang.
Pansin mo? Uulitin ko. Baka hindi mo naiintindihan yung... Kasi kailangan sa pag pakikinig natin, ayusin natin. Ano ba yung talata na kanyang binasa? May binasa ng talata. Medyo advanced tayo ng konti, ano?
Oras
Dito. Makikita natin yung talata. You know, kasi putol po yung pagkaka-captured. Pero ito yung E O, yan E Mateo twenty-four thirty-six. So pupuntahan natin yun. Ang sinasabi niyan tungkol sa araw at oras. Walang nakakaalam yung kanyang pagbabalik.
O, pansinin niyo ha, puntahan natin ang talatang ito na magbibigay sa atin ng pangunawa. twenty-four thirty-six. Ayan. A D B natin, palitan natin sa A D B. Ngunit tungkol sa araw at oras na yaon, walang makakaalam. Ayan po, nakalagay, walang makakaalam kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. Di ba tama? Ang pinag-uusapan dito ay yung bagay na tungkol sa araw o oras na yaon. O di ba? Yung mga bagay na yan ay pinagbibigyan tayo ng Diyos na maunawaan natin. Basahin natin sa ibang salin. Kaya sabi diyan, tungkol sa araw o oras ng aking pagbabalik, eh ang kanyang ginawa, paghuhukom. Bago dumating ang paghuhukom, magkaroon tayo ng paghahanda muna. Naghahanda tayo sa pagbabalik ni Kristo. Tingnan niyo po ha, unawain ninyo yung sinabi niya. Hindi naman pagbabalik eh. Binago yung ulat, ginawa niyang paghuhukom. O muli natin pakinggan.
Oras at saka yung araw ng
Muli natin pakinggan ha.
oras at saka yung araw ng paghukom, walang nakakaalam nun, sabi ni Jesus. Kahit mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang.
Napansin mo, paghuhukom. Ulitin natin, sinabi niya paghuhukom.
Oras at saka yung araw ng paghukom, walang
Yun, araw ng paghuhukom. Nung binasa natin ang talatang iyan, yan, no? Tungkol sa araw o oras ng aking pagbabalik, hindi ho paghuhukom. Kayo ba'y nakakaunawa? <laughs> Bago sasabihin niyo mo, nakasulat na nga eh. Eh, nakasulat na nga. Babaguhin mo yung ulat. Pagbabalik yan. Kaya nga, o, palitan natin ang salin. O, yan ang kanyang binasa. Ngunit tungkol sa araw at oras na yaon, walang nakakaalam. Yung kanyang pagbabalik. Kaya nga, kung itutuloy mo yan, yan ay preparation. Tuloy natin sa thirty-seven. Kasi pinuputol ang pangungusap. Kaya hindi maiintindihan. Sabi sa thirty-seven, at kung paano ang mga araw ni Noe. Ano ba yung araw ni Noe? Bago dumating ang baha, nagpiprepare si Noe. Gumagawa ng daong para doon sila sumakay. Kasi gugunawin ang mundo. Kaya bago gunawin o bago dumating ang paghukom, nakapaghanda na si Noe ng sasakyang barko. O sabi diyan, gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao.
Kaya sabi diyan, ano bang ginagawa ni Noe? Di ba't nagpi-prepare? O tuloy natin ha. Sapagkat gaya ng mga araw bago nagkagunaw, o di ba? Bago magkagunaw eh. Na, naghahanda muna si Noe ng barko para sakyan nila. Gugunawin ang mundo sa pamagitan ng baha. Tuloy natin, sila'y nagsisakain at nagsisiinom at nangag-aasawa at pinapapag-asawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong. Yun ibig sabihin. Merong paghahanda para hindi sila mapahamak. Ay anong ginawa? Yun, natapos yung gawain na ipinapagawa ng Panginoon kay Noe hanggang sila'y pumasok sa daong. O di ba? Tuloy natin. At hindi nila nalalaman hanggang sa dumating ang paggunaw. Yun. Hindi nila nalalaman eh. Darating nga yung paghuhukom. So ang dinasabi diyan sa thirty-six, walang nakakalam. Kaya kailangan maghanda. Paghahanda yan bago dumating ang paghuhukom. <laughs> Sabi ninyo, ano? Ayan, sabi ninyo, wala nakakalam. Makakatutol pa ba? Paanong mali? Kaya nga nagre-react tayo, mali. Ang sinabi niya, paghuhukom. Babalik si Kristo, paghuhukuman sila na hindi sila nag-prepared. Kaya nga sinasabi, diya sa talatang yan, maghanda tayo, mag-prepared. Nang sa ganun, hindi tayo madamay doon sa parusa ng Diyos na darating sa paghuhukom. O, muli natin balikan yan. Yan ang sinabi niya eh. Ano sinabi niya?
Oras at saka yung araw ng paghukom, walang nakakaalam nun, sabi ni Jesus. Kahit mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang.
Yan. Wala daw nakakaalam ng paghukom. Ito, tanungin natin si Kristo, hindi ba niya alam ang paghuhukom? Kung ang Ama lamang? Eh, ang Ama, ang anak ang maghuhukom eh. Hindi pwedeng ang Ama lang ang maghuhukom, ang anak hindi nakakaalam. Ganun po ba? Ay, babasahin ko ito sa iyo. Puntahan natin ang talatang ito para malaman mo. Anong sabi dito sa sulat ni Pablo sa ikalawang Timoteo four one? Ipinagbibilin ko sa iyo sa paningin ng Diyos at ni Kristo Jesus na siyang huhukom sa mga buhay at sa mga patay sa pamagitan ng kanyang pagpapakita. Ayan, pagbabalik. E kasama pala ang, ang Diyos at si Kristo eh.
Sa paghuhukom, paano sasabihin nito na walang nakakaalam, ang Ama lamang ba ang maghuhukom? Ikasama nga si Kristo sa paghuhukom? O, pakinggan niyong muli.
Oras at saka yung araw ng paghukom, walang nakakaalam nun, sabi ni Jesus.
Hmm, wala daw nakakaalam ang paghukom, sabi ni Jesus. Eh sa talatang ito, oh, ipinagbibilin ko sa iyo sa paningin ng Diyos at ni Kristo. Yan oh, paningin. Ay di alam ng Diyos at ni Kristo, hindi lang ang Ama lamang, na siyang huhukom sa mga buhay at sa mga patay sa pamagitan ng kanyang pagpapakita at sa kanyang kaharian. Yan o. O, ito pa isa, para maintindihan mo. Sino ang hahatol? Kung hindi alam ni Kristo? O, sabi dito, sabi niya, hindi daw niya alam. O, pakinggan niyong muli.
Oras at saka yung araw ng paghukom, walang nakakaalam nun, sabi ni Jesus.
Ang paghukom. O, wala daw nakakaalam ng paghukom, sabi ni Jesus. Eh kung sabihin ko sa iyo, si Kristo ang maghuhukom. O, puntahan natin talatang ito. Dito sa Roma eight thirty-four, sino ang hahatol? Si Kristo Jesus. O, bakit ito sasabihin ninyo? Ako pa ang mali? Ano ka, nag-iisip? E kayo mag-isip-isip. Pakinggan nyo ang sinasabi ng inyong puno <laughs> bago kayo tumawa. Ayan o, ha ha ha, lutang. Kayo ang lutang. Kayo ang kawaawa. Nakasulat, wag tayong magbabago ng ulat. Huwag tayo magbabago na, na nakasulat. Malinaw po ba? O yan. Kaya binigyan ko ng part two ito eh. Ang dami nyo nag-comment. O ito, sabi nung isa, mula sa The Free Seeds. O, ganda na ang title, oh, The Free Seeds. Pero, ito ang komento mo. Lilinawin ko rin. Burahin mo itong post mo. Baka may matawa sa iyo pag bumalik si Jesus. Eh, kayo ang tatawanan ni Jesus sa pagbabalik niya. Hindi kayo naghahanda. Bakit? <laughs> Sabi mo, no? Hindi na, ano? Mangangaral dahil tingnan mo ang Bible, nasa Bible na lahat. Ano pa ay papangaral? Meaning, pag bumalik, judgment na. Mali. Hindi pa muna judgment sa pagbabalik nga ni Kristo, hahanguin yung mga tao. Basahin mo yung chapter twenty-four. Aalisin nga eh. Maiiwan yung hindi handa. Gusto mo malaman? Yan, mali-mali pala ang inyong pangunawa doon sa chapter twenty-four ng Mateo. Sabi nyo, judgment na, hindi pa.
Pinaghanda nga si Noe, di ba? Bago dumating yung gunaw o yung judgment day, di ba? Gugunawin ang mundo. Eh bago dumating yun, naghanda muna. Para makapasok si Noe doon sa daong. Yun ang ibig sabihin. Hindi agad hahatulan, ikawawa naman si Noe. Hindi, hindi nakasama sa pagliligtas. Yan ang <laughs> dapat niyong malaman, ano? O, so tuloy natin. Sabi mo, meaning, pag bumalik, judgment na. <laughs> Hindi pa. Ano? Oh, yun, hindi siya paparito para mag-fashion show. Eh, yun ang nasa isip ninyo. O magbakasyon, kundi judgment na. Okay lang. Na okay ka lang? O ikay, kayo, tanong kayo. Okay lang ba kayo sa inyong pinagagawaan yan? Nagtama ka sa wala. Kayo ang nagtama sa mali. <laughs> Tinatama niyo yung mali. Oh, ako, yung mali ninyo, tinatama ko. Oh, puntahan natin ang chapter twenty-four. Hindi pala nyo alam to, no? Puntahan natin yan. Paghahanda yan. Diba sa thirty-six, binasa natin yan. Tungkol sa araw o oras ng aking pagbabalik, hindi ho paghuhukom. Hindi mo na paghuhukom, sabi nyo, paghuhukom na. Yan, oh. Sa pagbabalik si Jesus, judgment na. Ganun ba? Hahatulan ka na? Wala ba yung munang pagliligtas? <laughs> Pagliligtas muna. Ililigtas ka muna, ipiprepared para hindi ka makasama sa paghatol. Eh kaya nga, kung hindi ka naging handa, oh, tingnan niyo. Dito, kung itutuloy mo sa thirty-seven, di ba't binasa ko kanina? Yung kapanahonan ni Noe, anong ginagawa ba? Naghahanda si Noe, gumagawa ng daong. O, di ba? Kaya nga sinasabi diyan, ganun din ang pagdating ko na anak ng tao. O, ibig sabihin, bago dumating si Kristo, pagbabalik niya, anong gagawin? Hahanguin, ililigtas muna, parang si Noe na iligtas. Hindi mo nahahatol. Tuloy natin sa thirty-eight. Nang mga araw na iyon, bago bumaha, ano yung baha? Di ba hatol? Bago magkaroon ng judgment. Unawain mo ang talatang yan. Eh. Kasi pinutol ninyo eh. O yan. Tuloy. Ang mga tao ay nagsisikain, nagiinuman at nakisipag-asawa hanggang sa araw na pumasok si Noe sa barko. O yun. Di ba nakapasok sa barko si Noe? Eh di, magliligtas muna bago dumating yung baha. Yan o, nakalagay, bago bumaha. Tuloy natin. Wala silang kaalam-alam. Kaya yung iba, walang kaalam-alam nga kasi hindi naghahanda. Hindi nag-aaral ng salita ng Diyos. Eh katulad ninyo, nag-aaral ba kayo ng salita ng Diyos? Baka sa pag-aaral ninyo ng salita ng Diyos, iba ang ginagawa ninyo.
Hindi nyo inuunawa ang kasulatan. Inuuna, binabasa nga ninyo yan agad. Hatol ka agad ang, ang gusto pala ninyo mangyari. Pagliligtas muna. Katulad ni Noe, nailigtas para hindi madamay doon sa Judgment Day. Bago dumating ang Judgment Day, hahanguin ka muna. Tuloy natin ang pagbabasa. Ganyan po magbigay po ng paliwanag, binabasa ng buo. Sa araw na iyon, kung may dalawang lalaking nagtatrabaho sa bukid, maaaring kunin ang isa at iwan, iiwan ng isa. Ayan o, malinaw naman eh. Ituloy mo lang ang pagbabasa. Iiwan yung isa, yung isa hihirangin. Aalsin doon sa kasamaan. Maaaring yung isa masama, yung isa mabuti. O, <laughs> tuloy natin. At kung may dalawang babaeng nagtatrabaho sa gilingan, maaaring kunin ang isa at iiwan ang isa. Ayan yun. Lagi diyan ay may tinatawag na mabuti at masama. Yung isang mabuti aalsin, yung isa hindi makakasama. Bakit? Hindi nagpi-prepared. Yung prepared, yun ang aalsin sa kasamaan na darating. Nageget mo ba? The free seeds at kay ano? Saan na ba itong isang ito? Ayan ha. Para maging malinaw sa'yo. Kay Potcake. Potcake. Sana maintindihan ninyo. Huwag niyo sabihin yung ako'y mali. Magbasa kayo ng mga konteksto. Basahin niyo ng buo. Nariyan din naman ang sagot eh. Hindi naman ko para kayo hatulan, husgahan. Hmm. Hindi ako nanguhusga. Nagpapalinaw ang ating channel. Wala bang nakakaalam sa pagbabalik ni Jesus? Wala naman eh. Eh may nagtuturo nga. Alam daw ang pagbabalik sa twenty twenty-six. Oh, bibigyan ko ng reaction yung kay Ian Akda. <laughs> No. Ayun ang title niya doon sa kanyang topic. Eh kasi nga po, eh kung kayo lagi doon nakabase sa ganung paniniwala, eh magkakamali talaga kayo. O tuloy natin ang pagbabasa. Sabi pa dito, no? Yan, no? Sa forty-two. Kaya maging handa kayong lagi. Yan, no? Yan ay paghahanda. Ay dito, ang ginagawa nitong mangangaral na ito, o hindi ko hinuhusgahan ang inyong puno, ha? Yung kay tagasunod dito.
Oras at saka yung araw ng paghukom, walang nakakaalam nun, sabi ni Jesus.
Hmm. Araw daw ng paghukom. Pagbabalik muna, hindi mo na maghuhukom. Sa pagbabalik niya, hahanguin niya yung mga mabubuti, yung mga banal.
At iiwan yung mga hindi prepared, hindi naghahanda, hindi nag-aaral ng salita. <laughs> Yang Mateo twenty-four thirty-six na yan, tuloy-tuloy ang pagbabasa. O, tuloy-tuloy natin ang pagbabasa ha. Yan o. Kaya maging handa kayong lagi dahil hindi ninyo alam ang araw o oras ng pagdating ng inyong Panginoon. Wala naman talaga eh. Kaya kung handa ka, ay parang kay Noe. Si Noe naghanda. Sinunod niya ang utos ng Panginoon na gumawa ng barko. O, di ba? Yan ang dapat niyong malaman. Yan ah. Kaya tuloy-tuloy niyo ang pagbabasa, maunawaan ninyo. O tuloy, tapusin natin. Tandaan ninyo ito, kung, kung alam ng isang tao kung anong oras sa gabi darating ang magnanakaw, o kung alam pala eh. <laughs> Tandaan nyo ah, kung anong oras sa gabi darating ang magnanakaw, magbabantay siya. O, eh alam pala niya yung pagdating ng magnanakaw eh. Nagbabantay. Bakit? Tuloy natin. Magbabantay siya at hindi niya hayaang pasukin ng magnanakaw ang kanyang bahay. Oh. Eh alam niya pala ang darating eh. Ang hindi lang niyo naiintindihan, dito kayo bumase sa isang mangangaral. Pagbasihan yung aral ni Kristo. Si Kristo nagsasalita naman dito sa talatang ito. Tuloy natin sa forty-four. Kaya maging handa rin kayo dahil ako na anak ng tao ay darating sa oras na hindi ninyo inaasahan. Ang tapat at matalinong alipin ang siyang pinamamahala ng kanyang amo sa mga kapwa niya alipin. Siya ang nagbibigay sa kanila ng pagkain nila sa tamang oras. O parang ganito. Tayo hindi, parang nagtutulungan para malaman natin ang katotohanan. Eh kayo, ayaw nyo palang sumunod kay Kristo, eh bahala kayo. Hindi kayo naghahanda. Paghahanda yung pagbabalik ni Jesus para hindi tayo madamay sa darating ng paghuhukom. Magliligtas muna. Hindi muna magliligtas, hahayaan na mahukuman na lahat. Yung kasabi nung isa, ano sabi nung isa? Ayun. Yan o. Meaning, pag bumalik si Jesus daw, judgment na.
Iyon, hindi siya paparito para mag-fashion show. <laughs> Ang isip ninyo, ang fashion show yun. <laughs> Nakakatawa kayo, no? O, tuloy natin ang pagbabasa. Iyan ang dapat niyong malaman. Tuloy natin. Sabi dito, mapalad ang aliping iyon kapag nadatnan siya ng amo niya. O, babalik nga ay pag nadatnan tayo ni Kristo at tayo ay prepared, na kung saan ay sabi dito, mapalad ang aliping iyon kapag nadatnan siya ng amo niya na gumagawa ng kanyang tungkulin. O, itong bang ginagawa ko? Nagsasabi ako ng katotohanan. Galit kayo sa akin. Huwag kayo magalit sa akin. Binabasa ko yung katotohanan para kayo maging prepared din. Bahala kayo, di kayo mapapahamak. Kaya ako, makakasigurado ko dahil ito yung kasulatan na magpapatunay sa atin na gumagawa ng kanyang tungkulin. Tuloy natin. Sinasabi ko sa inyo ang totoo, pamamahalain siya ng kanyang amo sa lahat ng mga ari-arian nito. Ngunit, tanda mo ha, yan may ngunit. Kawawa ang masamang alipin na nag-aakalang matatagalan pa ang pagbabalik ng kanyang amo, kaya habang wala ang kanyang amo ay pagmamalupitan niya ang iba, ang ibang mga utusan, makikisalo at makikipag-inuman sa mga lasenggo. Darating ang kanyang amo sa araw o oras na hindi niya inaasahan at parurusaan siya ng matindi, isasama siya sa mga mapagkunwari at doon ay iiyak siya at mangangalit ang kanyang ngipin. So yan, kapag hindi ka pala prepared at bumalik si Kristo, o, di ba? Di ba yung dalawa, yung lalaki nagtatrabaho, aalisin yung isa, isa iiwan. Bakit iiwan yung isa? Ang kahulugan doon, hindi handa. At yung naghahanda, gumagawa ng kanyang tungkulin, yun ang aalisin. Para pagdating ng judgment day na sinasabi ninyo, naalis ka na. Meron mo ng pagliligtas bago dumating ang paghatol. Naget po ba? So, yun lang ang aking masasabi. Sana maunawaan po ninyo. No? Buburahin ko ba yun? Eh, siya may sabi. Sabi mo, burahin mo ang post mo, baka may matawa sa iyo sa pagbabalik ni Jesus. Matawa? Eh, tatawanan kayo ni Kristo.
Di ba? Tatawanan kayo dyan. May, bakit tatawanan kayo ni Kristo? Tatawa ba si Kristo? Hindi nga matutuwa eh. Kung tutuusin. Yun ang sabi niyo. May matatawa sa iyo sa pagbabalik. Pag bumalik si Jesus. Hindi na mangangaral dahil, no? Tingnan mo ang Bible. Nasa Bible na lahat. Kaya dito sa talatang ito, kung papansinin niyo, no, parurusahan siya ng matindi. Kasi hindi ka naging prepared. Doon sa mga hindi handa, parurusahan ng, ng matindi. Yun, darating yung kahatulan sa kanya kasi kapag hindi ka naghanda. So, yan lang po ang aking masasabi. Eh, kung kayo galit pa rin sa akin, pero mas maganda mag-sorry ka na. Ano?
Opo.